Yes.
Ang G A A naman, baka akala nila, nanggagaling spontaneously from the House.
Hmm.
Kasi sinabi natin, the House holds the power of the purse.
Hmm.
Pero, parang ano yan eh, parang misis mo at saka, yung dapat, dapat, parang mag-asawa.
Yes.
Sasabihin nung misis mo, eto ang budget natin ha, eto ang gagastusin natin sa kuryente, sa tubig, sa pagkain, sweldo ng maid, di ba?
Misis. Hmm.
Yes, opo.
Mm-hmm. Pampabeauty ko, yan, di ba?
Papa-beauty ko eh.
Baon ng mga bata, et cetera.
Hmm.
Yang misis, yan yung pangulo.
Opo.
At magsusumite siya sa Kongreso, sa House, ng
Hmm.
Ayun.
National uh, Expenditure Program.
Opo.
Ito ang priority ko, edukasyon. Ito ang parang wish list yan eh.
Mhm.
Parang, honey, ang pangmatrikula natin ay ganito ang budget.
Honey!
Mhm.
Ha? Ang ating pang-kuryente ay ito ang budget.
Opo, hmm.
Yan. Panggawa noong bubong para hindi tumulo, yun ang flood control, ito
Mm.
Hanggang dun lang.
budget. Yan.
Flood control. Tapos mga kababayan, ang master plan wala. Lumalabas tuloy mga kababayan na nagpatayo ng bahay na hindi alam kung saan ang kusina.
Yan.
Hmm.
Okay. Pupunta yan sa lower house.
Lower house.
Yan. Ang lower house titingnan. Ang problema, sabi ni Senator Miggs, pagdating sa lower house, sasabihin ng mga miyembro, bay, teka muna, bakit ang laki ng matrikula?
Hmm. Teka, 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 teka.
Hmm.
Liitin natin yung matrikula. Oo, lagay natin lahat sa pangpapagawa ng bubong, yung flood control.
Bubong lang. <laughs>
Iyon, binawasan yung
<laughs> Tinanggalan ang baon mga kababayan para sa mga estudyante para ipangtapal doon sa bubong mga kababayan na butas-butas.
matrikula, wag na silang magmatrikula.
Uh-huh. Hmm.
Bubong na lang, parang gano'n.
Oo, bubong na lang. Oo, di ba?
Oh, opo.
O, mag-public school na lang yung mga bata. Wag nang magmatrikula sa private.
'Wag na private.
Oo, yun ang problema.
Oh.
Iniiba yung priority na edukasyon, yung health, binabawasan, nilalagay sa flood control.
Iniiba.
Mm, yan.
Hmm, mm.
Yung mga flagship projects ng Pangulo, let's say yung subway, o
Opo.
Subway, oh. Supposedly mga kababayan doon sa ano, talagang master plan ng subway, twenty twenty-seven matatapos yan. Ngayon mga kababayan, ang sabi twenty twenty, twenty thirty-two. Oh. Hindi na daw kakayanin mga kababayan sa panahon ni B B M. Kung kakayanin man lang, isang istasyon lang siguro mga kababayan. Pero ang original, tapos na yan. twenty twenty-seven dapat the whole subway system.
yung PhilHealth, di ba dapat yun automatic may appropriation from sin taxes.
Mm, opo.
Tinatanggal nila. Saan nila nilalagay?
Opo.
Tinanggalan.
Sa flood control.
Doon na naman sa
Hala!
Oo.
may ano mga kababayan, butas.
Eto, yung sa military, pambili ng mga tangke, mga barko.
Mm.
Huwag na tayong bumili ng bagong barko.
Mm.
Lagay na lang natin sa flood control. <laughs>
Hmm.
Ay grabe pala 'no, oo.
Puro flood control. Bakit? Kasi nga, doon sila kumikita sa flood control. Yung mga, yung mga flood control
Ayun.
Um,
projects na mahirap i-audit.
Hmm.
Yan. Ang gusto ni Senator
madali kasi nilang maloko doon sa flood control mga kababayan eh. And then yung nakukuha nilang pera, pinambibisyo. Hmm.
Zubiri, pag-submit ng N E P, sino doon sa House of Representatives na nagbawas ng para sa
Yeah.
Hmm.
edukasyon, nagbawas para sa health,
Hmm.
Tambaluslos na yan.
nagbawas para sa defense, at may alitan nga tayo with China, binubuli tayo.
Hmm.
Ha, di ba? Mm. Yun
Dati-rati, dalawa lang sila nag-decide daw mga kababayan, sabi ni V P Inday. Zaldy Co at Tambaloslos.
ang mabigat na ginagawa ng House. Nire-realign
Oh.
House.
nila. Plus, yung nirereklamo ni Congressman Ungab.
Hmm.
Mhm.
Dapat daw yon, halimbawa, sinabi ng presidente, o eto, ganito ang budget.
Opo.
Pwede mong bawasan yon, pero wag na wag mong dadagdagan.
Hmm.
Oo, kasi
Ayun.
Nadagdagan eh.
dapat ka nga inaayos mo eh na balanse yung budget, hindi yung overspending ka.
Grabe insertion mga kababayan. Grabe. Hmm.
Hindi yung magsasubmit ang Malacanang ng X amount, ang iyong i-increase ay X
X amount.
Oh.
times two hundred, three hundred percent yung
Oo. Oh my
Hmm.
isang item.
God.
Yun ang sinasabi ni Congressman Ungab. Tinatanggal sa iba,
No? In history mga kababayan, no? Sa panahon lamang ni Tambaloslos bilang speaker. Grabe, tumoble, tumiple, multiple times ang fold mga kababayan sa kanilang increase sa budget. Woo!
nilalagay sa iba.
Hmm.
Eh, merong automatic appropriation yon. Meron daw labing apat na batas na may automatic appropriation para sa mga iba't ibang mga priority projects.
Hmm. Oh.
At isa nga dyan, yung PhilHealth na
Priority project.
Opo.
kinukuha dun sa mga taxes on liquor, cigarettes.
Hmm.
Ah.
Hindi nga binigyan. Zero mga kababayan. Dahil ang sabi nila marami pa daw ano, savings. What?
Bakit pinapakialaman daw yon?
Mm.
Bakit ginawang zero ang budget ng PhilHealth
Zero. Subsidy.
Oo nga.
pagdating sa kinukuhang revenues from the sin taxes so-called?
Mm. Hindi sila makasagot mga kababayan, tinanong ni Lacson. Alam nyo na pala eh, na hindi pwedeng isupersede mga kababayan ng general law ang special law. Hindi nakasagot mga kababayan ang yung mga lumang senador na
Yun ang
Oh.
pumirma.
mabigat. So yun ang kinagagalit ni Senator
In fairness mga kababayan na hindi po pumirma yung mga Duterte senators mga kababayan doon sa budget last year na pinakakurakot.
Zubiri.
Mm.
Puro irregularities daw pagdating doon.
Naging Oo, tama.
Oo.
Malungkot 'yan, maraming problema 'yan, mhm.
Hmm.
Pero alam mo ba, nagulat ako rito sa isang headline na ito.
Opo.
Nakalagay, lima nahuli ng PDEA sa drug den. Kala ko si Delima. Lima pala. <laughs> Hindi pala.
Kapangalan lang.
Hindi, lima. Limang tao.
Ah.
<gasps> Yun naman ano, yun pa naman mga kababayan ang issue ni De Lima 'no, tungkol sa ano, kalakaran sa ilegal na droga. Hmm.
Lima. Kala ko Delima nahuli ng PDEA.
Oo, lima lang.
Oo, hindi pala,
Hindi De
Akala ko
hindi pala.
Lima,
si De Lima.
Oo, so yun
'wag naman.
Ah.
ang mabigat na nangyari dyan.
Opo, opo.
Mm.
Okay. So, ang, kayo, ang nangyayari tuloy, kita mo ha, ang nangyayari sa ating bansa. Ito, nakakalungkot ha.
Opo.
Hmm.
Tayo ay nangangamote na naman. Kaya sabi sa inyo, ano ba yung national fruit natin?
Kamoteng kahoy.
Mangga, di ba?
Yeah.
Di ba mangga?
Hmm.
Uh-huh.
Dapat ang national fruit natin, kamote.
<laughs> Si Imee.
Hindi na mangga, palitan natin.
Oh, nangangamote
<laughs>
Oo, kasi nangangamote
na, nangangalabasa mga kababayan, hmm.
na naman ang Pilipinas. Prutas bang kamote? Hindi yata ano? Prutas bang kamote?
Um,
Parang hindi.
Hindi, oo, vegetable siya.
parang gulay siya. Parang kam parang ano po 'yan, eh, potato.
Ah, uh, sweet potato.
Hmm, root
O root crop,
Kamote, oo.
crops.
Root crop, yes.
kamote. Pero ba't yung kanta?
Veggies.
Hmm.
Alam mo ba yung kantang yon? Yung eat kamote, the musical fruit.
Ano po?
The more you eat, the more you utot.
Utot.
The more you utot, the better you feel.
Oh.
So eat kamote, the musical fruit.
Uh-huh.
Oh.
Ayan na.
<laughs> Musical ay mapautot ka.
Wala na attorney, puro tayo utot diyan.
Anyway, na kaya napag-usapan yung utot tuloy eh.
Opo.
Oh, yung kamote, eto na naman ha.
Opo.
Mayroon pala ang mga paggastos sa mga bagay-bagay, sa mga proyekto ng isang gobyerno na may international standard. May recommendatory naman to, hindi naman to mandatory.
International standards, hmm.
Okey.
Katulad, pagpalagay na natin, o kung, uh, well, hindi pagpalagay, katulad ng, let's say, yan ha, mm-mm. Pagdating sa edukasyon,
Hmm.
Edukasyon, ah.
edukasyon, eh?
Edukasyon.
Oo, yan. Ayon sa UNESCO, yung United Nations, ha, yung, yung, uh, uh, yung cultural chuchu.
Yeah.
Oo, basta may ibig sabihin yung UNESCO eh. <laughs> Dapat four to six percent
<unintelligible>
Kalimutan.
ng gross domestic product ay inilalagay sa edukasyon.
Hmm.
Hmm.
At nakalagay naman sa ating saligang batas na edukasyon ang dapat pinakamalaking budget.
Hmm, number one talaga.
Hmm, D P W H last year mga kababayan, oh.
Dito pala sa Pilipinas, three point five percent lamang ng G D P.
ang nakalaan para sa edukasyon, binabawasan pa.
No,
Oh.
Nilalagay pa sa akap yung iba.
binabawasan. Mm.
O, di ba? Niloloko pa
Yung ayuda talaga mga kababayan, no? Walang silbi mga kababayan. Okay lang yung four piece dahil identified mga kababayan yung pagbibigyan. Itong ayuda kahit sino na lang, walang ano mga kababayan guidelines kahit sino pagbibigyan.
tayo, o, di ba? Mm.
Dadaan pa sa mga buwayang kongresista.
Pagdating naman sa social welfare,
Mal.
Opo.
Mm.
five point one percent ang benchmark ng International Labor Organization
Mm.
Ayun.
para sa proteksyon yung mga ng mga mahihirap, ng mga na sinasabi
Yeah.
Mahihirap.
ni Manang Leni, Manay Leni na nasa
Mm.
Laylayan.
Yung mga laylayan. Oh, mga laylay. Oh, di Layla.
laylayan.
<laughs> Layla di Lima.
Tayo, two point two percent lang. Di ba sinabi natin noon, ano ba to?
Oh.
Mas malaki pa yung budget ng unprogrammed yung na
Na hindi alam.
Grabe.
ginagamit, na hindi alam kung saan ilalagay, siguro sa mga dole out, kesa sa budget ng D S W D.
At ayun, yung talagang mga kababayan, no? Nung sa proposal nila sa twenty twenty-six budget, around ten percent ng budget mga kababayan, dadaan sa mga kamay ni Bangag. Dadaan oh, sa kamay ng Ma- Palasyo Malacanang. Ha? Bakit dadaan pa sa kanila?
Bakit ganon?
Ayan, ghost project kasi, ghost.
Oh, hindi!
Dapat direkta na mga kababayan sa mga ahensya. Yan ang gagamitin na naman yan mga kababayan. At ewan lang natin kung lahat ba napupunta sa proyekto o baka sa mga mahiwagang bulsa.
Maraming mumuk.
Pagdating naman sa World Health Organization, ha, sinasabi niya na para maganda ang health services ng isang bansa, dapat five percent ng G D P.
Okey. Ayun.
Oo.
Hmm.
Ngunit tayo,
Tayo! Magkano?
sa National Expenditure Program,
Opo.
Hmm. Ang health?
one percent lang.
My goodness, one
Hala!
Napakaliit.
percent lang.
Yun na yun.
Oo, parang kinukuriputan tayo.
Hmm. Tapos ang pondo na PhilHealth, oh, nilamon pa.
Oo. Mm.
Oh my God.
Bakit ganon?
Kinukurupyutan tayo.
Mm.
Ha?
Hmm.
So, pagdating sa health, healthcare, pagdating sa edukasyon, pagdating sa social protection,
Edukat yan.
Hmm.
Mm.
nangangamote ang Pilipinas.
Kamoteng kahoy, the
Yan.
Pero may good news si P B B M diyan, 'di ba?
musical fruit.
Ano yun?
Zero bill, oh.
Eh, hindi nga, paano mga isi-zero bill? Magandang news yan, di ba? Pinuri na natin yan, in-explain na natin yan.
Opo, opo, yun nga.
Pero sana hindi lang yan.
Uh-huh.
Mm.
Kung hindi nila kinuha
Paano yung nagpa-private? Hindi zero billion mga kababayan. Kahit pa sa ano ka, sa public hospital ka mga kababayan, private room ang kukunin mo. Wala kang zero bill. Eh, doon sa ward mga kababayan, punuan yan eh.
yung pera ng PhilHealth at kung saan-saan katsurbahan nila, kinuha,
Mm. Tsurba.
Hmm,
nilagay, Hindi dapat ganun lamang. Maganda.
Pero sa Davao City mga kababayan, sa ano, ano nga ba yung ospital, pinakamalaking ospital sa Pilipinas, andun sa Davao City, Southern Philippines Hospital. Oh, matagal na yung zero bill mga kababayan simula naupo si P R R D doon. Mm. Dahil mayroon silang programa doon mga kababayan eh, Lingap, na nagka-cover mga kababayan sa mga hospital bills. Diyan dapat napupunta ang mga ayuda mga kababayan, hindi yung mm, kung sino-sino lang ang pagbibigyan tapos yung talagang nangangailangan hindi nabibigyan.
Thank you na kapag ikaw ay nasa ward at hindi ka naman naka-aircon yung kwarto mo,
Mm.
Mhm.
at ikaw ay may ka-share na sa kwarto, ay zero bill.
Oh,
Oh.
Ngunit siguro kung hindi kinuha yung sa PhilHealth, kung mas malaki ang allocation
yeah.
Mm.
sa health, ha,
Hmm.
Pwede ba siguro kahit semi-private?
siguro kasi dito, di ba sinabi, hindi kasama ang emergency room.
Oh.
Hindi kasama yung mga G O C C run hospitals, ano to, yung mga malalaki, National Kidney
Mm.
Government, oo.
Institute, Philippine Heart Center, di ba?
Hala! Pan
Hindi kasama rin sa zero chuchu nila.
Ay gano'n.